Laglag na yung isang okay lang, isang okay na isa.
Dalawa.
Ah, dalawa. Parang hindi nasa buko ah.
Sarap ng sabaw.
Bakit ano? Parang hindi nasa.
Ang galing niya.
Isa, yuha. Nag, ah, napapakain na tong isang ito, oh. Oh, dito talaga sa amin pumunta. <laughs> Dito pa, konti pa dito. Ah, sakto. <laughs> Oh, itatlo lang ang kulang.
Meron na yung isa.
Yan ang mga ito, oh. Dito siya pumunta, oh.
Walo na eh.
Mga fans oh.
Kita ba yun doon?
Yan ang mga akin.
Ilan na?
May sampu na yan. Walo.
Basag na siya pagbaba. Ay! Okay na yan, dami na.
Sampu daw dadalhin mo.
Ay.
Ah, mahina.
Ayan, sige mo.